Good day everyone! Welcome po sa ating channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, pakilike and subscribe na rin po. May dumating tayong item. Ito na, no, uh, uh, galing ko sa F B page, uh, nag-comment siya sa akin na meron daw siyang binebentang lumang pera. Sabi ko, oh, sige, pasuyo na lang, pasend sa F B page natin na Pinoy Kolektor para makita natin. Then, ayun nga, sabi niya hindi niya kaya mapicturean lahat. So, nag-send siya sa akin, tinatawag natin na Japan Money or Mickey Mouse Money, o, nung panahon ng Hapon. Eh, medyo madami-dami daw. So, sabi ko, sige, uh, take all na lang natin kasi hindi na ko naman nakikita galing Albay, malayo. Kung okay pa ba yung item or punit na or may sulat. Sabi naman niya, goods. So, ayan, nagbaka sakali tayo. Oh. Diyan na, ito na, ito na, buksan na natin. Lagay siya sa isang box. Ito yung box, oh. So, ayan, meron na ito. So, ayan, nakikita nyo na, no? Ayan, ganyan siya kadami. Ang dami, ang dami. Super dami niya. Ang dami niya, guys. Oh, so, ayan, uh, Japanese money. Uh, fifty pieces, Gem Note, Japanese Invasion Money. fifty pieces na tigli limang piso. Pwede siya sa pang pelikula o teleserye, kung ano man kailangan nyo ng pera. Pwede nyo gawin props to. Ito, may Japanese money din. May five, may ten. Okay naman sa akin, goods pa naman, buo-buo pa naman. At nag-effort siya na ibalot. Ayan. Yan, mayroong magkaiba ng design, may abaka ata to or hindi ko alam, no? Pero parehas Japanese money. So, ten ten. Uh, one hundred na yan. Ito abaka din. So, three hundred pieces nung nakabalot. Uh, three hundred pieces. three hundred pieces. Sa ayon sa ano ah, ayon sa nakalagay niya, ayan, tatanggal. So, ano pa bang nandito? Meron din dito sa loob pa ng box. Medyo madami pa. Tingnan natin to. Ayun. Hirap ng bilangin. So, kung one hundred, two hundred, three hundred, ilang piraso to? Mga seven hundred, mga ganun. Kung tatansyahin natin na marunong dumangkal. O, ganun kadami. Mga seven hundred pieces siguro. Ito may one peso. May konting one peso, no? May konting one peso. Pakita ko sa inyo yung one peso. Ayan, one peso. Meron ng monumento. Ayan. Puro pare-parehas ata. Ayan, one peso.
Good condition siya. Tapos, ito, ah, mga ten. Mga ten. Mga ten. Mga ten na ata. Mostly mga ten na. Mga ten pesos na. Ayun, meron pang five. Medyo ayusin na lang. Medyo sabog-sabog. Check-check ko, no, kung ano yung pwedeng mapakinabangan. Mapakinabangan naman lahat to. I mean, yung depende sa kondisyon. Yan, another one peso. Iwalay na natin. five pesos. five pesos. Yan, medyo meron ng bad condition yun, ah. Mukhang konti na lang ang pirma doon, bibitaw na. So, goods naman, sa dami naman na ito. Hindi ka nalugi. Ayan, ten, ten. Ayan, five, ten. Medyo mahirap, mahirap i... Pag ano, tawag doon? Pag-iwaiwalahin. Um, another one peso. Saan kaya galing to? Baka naman nung panahon ng Hapon ay buhay na siya. <laughs> I mean, kasi ang dami. Yeah. Ah. Ah. Ayan. Sana makakuha tayo ng mga maganda-gandang kondisyon. Siyempre, ano to, ah, maganda rin to, no? Kaya share natin to. Yung iba, bebenta natin sa murang halaga lang. At least, bawi lang ng puhunan or ng well-used condition na tawag dito eh. Mostly no, well-used condition. At least okay. So, ayan guys. Ito yung pera ng panahon ng Hapon at meron pa nakasobre. Pintahan natin. Baka ano to eh, mga tong its. Ah, ayun. So, ito laman. Uh, five centavos. Iloilo. Okay naman. twenty centavos. Commonwealth Emergency. Ah, ano to? Emergency ng ano to? Ayun, sa likuran. Uh, Negros. Oo, Negros. And saka isang one peso uh, English series. So guys, hanggang dito lang po muna muli. Thank you everyone and God bless.